Kumusta sa lahat? Kasama mo ang impormasyon at serbisyo sa pagsusuri system, GURU.Markets. Magsimula tayo sa ilang buod ng impormasyon tungkol sa korporasyon. Maaari mong i-pause ito kung kinakailangan. Maaari mong tingnan ang lahat ng mga tagapagpahiwatig ng kumpanyang pinag-aralan ng mas detalyado. Ngayon suriin natin ang kasalukuyang mga tagapagpahiwatig ng pagganap ng kumpanya. United Therapeutics, ticker, L I E I. Ang pagsusuring ito ay batay sa kasalukuyang data simula noong Hulyo anim, dalawang libo at dalawampu't lima. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets, kumpanya United Therapeutics na bibilang sa subkategory Specialized Pharma, dalawampu't pito organisasyon ang nakikilahok sa pagsusuri. Hanapin ang mga desisyong ginawa sa dulo ng video na ito. Ang kabuang marka para sa kumpanyang pinag-aralan ay siyam sa isa zero puntos. Ang average na resulta para sa subkategory ay minus apat punto isa puntos. Kung titignan mo ng malawak sa loob ng merkado sa amin sa pangkalahatan, makikita natin na ang average na resulta para sa merkado sa kabuuan ay isa punto walo puntos. Laban sa markang siyam para sa kumpanya United Therapeutics. Paghahambing ng paggalaw ng presyo ng mga pagbabahagi ng isang kumpanya United Therapeutics Corp at mga subkategory na kumpanya. Nakikita natin na mahigit labindalawa buwan ang shares ng kumpanya United Therapeutics nagpakita ng dynamics ng minus pito punto pito porsyento. Laban sa dynamics ng presyo sa subkategory na labintatlo porsyento. Market capitalization ng kumpanya United Therapeutics nagkakahalaga ng labintatlo oras dalawampu't walo minuto bilyong dolyar. Ang market capitalization ng subkategory ay U S dollars dalawang daan at dalawampu bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa U S dollars anim punto walo bilyon. At ang capitalization ng balance sheet ng subkategory ay tatlumpu't dalawa bilyong dolyar. Sa pamamagitan ng paghahambing ng market at book value shares, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi United Therapeutics sa subkategory kapag tinatasa ang market value ay anim punto zero lima isa percent. Ang book value ay dalawampu punto siyam dalawa dalawa percent. Pagtatasa ng market share ng kumpanya at halaga ng libro sa subkategory, mabuti isa puntos.
Ang organisasyong pinag-aralan ay may mga utang na U S dollar zero point two zero four bilyon. Ang utang sa book capitalization ay kumakatawan sa tatlo porsyento ng kapital. Ang resulta ng mga obligasyon sa pananalapi ng kumpanya, napakahusay, dalawa puntos. Ang ratio ng halaga ng stock market ng kumpanya sa tubo nito ay labing isa. Average sa subcategory zero. Pagsusuri ng stock market value ng kumpanya sa ratio ng tubo kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakahusay, dalawa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay U S dollars isang libo dalawang daan at labing isa milyon. Ang inaasahang tubo para sa susunod na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars isang libo tatlong daan at dalawamput apat milyon. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang ratio ng halaga sa kita ng kumpanya ay apat punto apat. Ang average para sa subkategory ay isa zero lima. Pagsusuri ng halaga ng stock market ng kumpanya sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng subkategory, mabuti, isa puntos. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars dalawang libo siyam na daan at siyamnapu milyon. Ang kita sa hinaharap para sa susunod na labindalawa buwan ay tinatayang U S dollars tatlong libo dalawang daan at limampu milyon. Pagtatasa ng mga tagapagpahiwatig ng inaasahang dami ng mga benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang marginality ay forty point four percent, na may average sa subkategory na minus isa zero isa percent. Pagtatasa ng marginality sa paghahambing sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay pito punto lima tatlo siyam porsyento. Ito ay dalawampu't lima porsyento higit sa bahagi ng market capitalization. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng organisasyon ay katumbas ng isa zero isa pito siyam thousand dollars. At para sa subkategory labindalawa libo anim na daan at walumpu't dalawa thousand dollars. Pagsusuri ng dami ng kapital ng kumpanya bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay U S dollars siyam na daan at dalawampu't pito punto pito libo.
Ang average para sa subkategory ay minus negatibo isang daan at dalawamput isa punto walo thousand dollars. Pagsusuri ng kita ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang bahagi ng mga benta sa bawat empleyado ng organisasyon ay dalawang libo dalawang daan at siyamnapu't apat libong dolyar. Subkategory, isang libo dalawang daan at anim thousand dollars. Pagsusuri ng kita bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang maikling posisyon ng pagbabahagi ay tatlo punto pito porsyento kumpara sa average para sa subkategory na tatlo porsyento. Tagapagpahiwatig R S labing-apat na nagpapakita ng antas na apatnapu't siyam porsyento para sa kumpanya United Therapeutics. Sa subkategory, ang R S I level labing-apat na ay animnapu percent. Ang kasalukuyang presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars dalawang daan at siyamnapu't apat. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars tatlong daan at siyamnapu't isa. Tingnan natin ang talahanayan ng order na magagamit mo, isang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyon na naunang ginawa ngayong season ng sistema ng impormasyon at sanggunian. GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagsusuri ng kumpanya United Therapeutics Corp. Stock Valuation Reference System GURU.Markets, isang desisyon ang nagawa. Magbukas ng buy order sa U S dollars dalawang daan at siyamnapu't apat punto apat siyam. Bukas ang order dahil medyo mataas ang rating ng kumpanya. Ang pagtatasa ng kumpanya ay ginawa gamit ang pamamaraan ng pagtatasa, ang index ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa tatlong daan at apatnapu't siyam punto lima siyam. Ang stop loss ay nakatakda sa dalawang daan at tatlumput siyam punto tatlo siyam. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Sa kasong ito, automatikong isinasara ang order batay sa mga resulta ng sesyon ng kalakalan noong Agosto lima, dalawang libo at dalawampu't lima. O sa huling araw ng kalakalan bago ang tinukoy na petsa. Ticker, A L I N L I, ay isang countervailing sell order. Ang video sa transaksyon ng balanse ay magiging o naipublish na sa channel. Sa kaso ng pagsasara ng isa sa mga order, ang pangunahing o pagbabalanse ng isa. Ang pangalawang order ay sarado sa aktwal na presyo. Maraming salamat sa publiko sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng impormasyon at reference system mula sa GURU.Markets.